Okay, let's start! Let's start the roll. Ito ang pinakamahaba at pinaka-malayong overnight ride natin. Andito tayo ngayon sa CDO, Cagayan de Oro, going to Davao. So, pupunta muna kami ng Valencia. Dadaan kami ng Bukidnon bago kami makarating ng Davao from Cagayan. Kasama natin ngayon yung mga Yamaha motorcycle sports machine users dito sa Cagayan de Oro. Sila ang makakasama natin for the whole ride from Cagayan de Oro going to Davao. Oh, <laughs> ganda ng view! Grabe! Imagine mo, nakakapagmotor ka sa ano? Sa bundok! Thank you Lord na lang talaga masasabi mo. Grabe. Sobrang ganda at saka sobrang sarap ma-experience ng mga ganito mga idol. Hindi talaga sa pera ang totoong kasiyahan eh. Kung marunong ka lang talaga makontento, sobrang saya, sobrang sarap sa pakiramdam ng mga ganito, yung mga simpleng kasiyahan na ganito. Kaya kung may motor kayo, big bike man o scooter mga idol, ay grabe. Huwag na huwag niyong palampasin yung ganitong experience. Mamaya mga idol, try natin kausapin or tanungin yung mga Yamaha sports machine users. May mga big bikes ng Yamaha na kasama natin ngayon sa ride. Susubukan natin silang tanungin kung bakit nga ba talaga sila nagmomotor. One question na mabilis. Para malaman din ng mga viewers natin na hindi nagmomotor kung bakit nga ba talaga nagmomotor ang mga motorista at bakit paulit-ulit na sinasabing ang sarap magmotor. Ang una kong tatanungin, bakit ka nagmomotor?
Siyempre kasi ang motor, nakaka-addict. <laughs> Sobra eh.
Nakaka-addict.
Ang sarap sa feeling nung magra-ride ka. Tapos, ano eh, parang nararamdaman mo yung...
Kahit basa ka.
Oo, syempre.
Yun
Rain or shine, let's go!
yung pinaka-challenging, no? Let's go! Question.
Yes.
Bakit ka nagmomotor?
Wala. For myself. <laughs> It's like for the good life.
For the good life. Nasasagot na yung mga tanong natin. Marami ng dahilan na nabubuo kung bakit tayo nagmomotor. Bakit ka nagmomotor?
Truck kami. Nagmomotor ako because of it's giving me a sense of freedom. Parang feeling ko nakakapag-concentrate ako, nakakapunta ako sa mga lugar na hindi mapupuntahan ng four wheels.
Tsaka ang sarap, no? Yung view, nakikita mo ng free-free ka.
Sobra. Sobra. Ang sabi nga nila, pag nagmomotor ka, pag nasa kotse ka, para kang nanonood ng sine. Pero pag nagmomotor ka, para mo na-experience talaga yung mga
Tsaka parang ikaw mismo yung subject doon.
Yes, ikaw mismo nakakita.
Ride safe tomorrow!
Thank you!
Direct! Direct!
Pagsasamantalahan ko lang yung roommate ko.
Ay, <laughs> ang gwapo ng Roommate mo, Direk, may tanong ako.
Oh.
Bakit ka nagmomotor?
Ah, ba, dahil dito, sa taong to.
Si Sam?
Ako may kasalanan actually.
Yeah. Siya, nagmotor na ako ng teenager ako but I stopped.
Bakit? Na-influensyahan ka?
But this guy, siya yung isang naging daan para makonvince yung wife ko na makapag-ride ulit ako.
Ako rin ako. Mahirap.
But mahirap, but yes, I'm here. I'm riding. Ang saya.
<laughs> So, uulitin mo to, uulit-ulitin mo pa.
Uulit-ulitin ko talaga.
Seryoso yung sagot niya, seryoso.
Grabe siya. Oo, seryoso. Sam, bakit ka nagra-ride?
Kasi addict talaga sa sarili.
<laughs>
I come from a motorcycle racing family. Yung dad ko, champion motocrosser dati. Yung mga brothers ko, nagmo-motocross din.
Oh.
Yung sister ko, nagmomotor din.
Oh, nice.
So lahat kami nagmomotor. Ako, nag-start ako 9 years old pa lang. Motocross. And then nung nandito na ako, nag-start ano, street. Street riding.
IDOL MOTO po kayo, mahaba yan, mahaba yan.
So
<laughs>
nung 9th minute. But yeah, I've always been passionate about motorcycles. It's in my blood.
Kaya pala ikaw daw ang pinakamabilis.
Yes.
Ako, kasi matagal na ako nagmamotor. Eh, yung mga to, mas, yeah.
More experience. More experience.
Yes. Ayun naman kasi yung best na teacher natin and learning talaga, yung experience.
Mas bago sila. Yes.
Pero may enhance pa yan, direct.
Yes. Hopefully, siya yung fastest son and I'm the slower dad.
<laughs>
So,
Yeah.
Fastest son.
yun.
So ride safe sa atin tomorrow.
Of course, safe and
Pass.
a bit faster, maybe.
And slower.
Good night!
Bye-bye.
Thank you! Good night!
Good night.
Ay, may chance na ako para tanungin po kayo. Bakit po kayo nagmomotor? 7.
De-stressing mechanism namin.
Distressing.
Yeah.
Kayo po, bakit po kayo nagmomotor?
Enjoy sa life.
Enjoy. Enjoy sa life. <laughs> Parang wala pong problema pag nakamotor, no?
<laughs> Yes, walang problema.
Ride safe po, ride safe. Kayo po, bakit po kayo nagmomotor?
Nakakabata.
<laughs> Mga iba't ibang dahilan kung bakit tayo nagmomotor.
<laughs> Nag-enjoy.
Kayo po, bakit po kayo nagmomotor?
Takas sa asawa.
<laughs> Parang nakukuha ko na lahat ng mga dahilan nila. Kayo po, bakit po kayo nagmomotor?
Para kapag ka hindi pinalad, pwede maghabal.
<laughs> Ride safe po, ride safe.